Yan.
Binigay ni Billy lang to.
Benta po kami ng lata. Kasi <laughs> mga terminate na kami.
Binigay ni Boss Bebe to.
Ano ba Billy?
Oo. Binigay sa akin to.
Ganda nga yung forma eh.
Oo. Ayos ba? Bagay ba sa akin?
Buti pa ikaw, may remembrance na.
Magkano kaya yung ganyan dyan?
Ganda.
one hundred lang bili niya to. Basura ko to.
Saan one hundred?
Sa Frozen. Ah, sa ano?
Brusen? Meron ba yun sa Brusen?
Sa Red House. Sa Red House.
Oh, ang ganda. Tingin nga tayo.
Wala na to. Matagal niya na binili to.
Ay, ganun. Magbebenta lang po kami ng lata. Wala na, terminate na kami.
Pwede maghanap buhay na lang rito.
Kaya, <laughs> oo. Ah, magbebenta na lang ng lata. Kakayanin pa ba yan? Aabot pa ba yan pagbebenta ng lata?
Abot yan! Pinoy pa. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas sa Malwalati. Ang pag-ibig sa'yo'y wagar. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang pag-ipon ang pagparito.
Ala na. <laughs> Iba na yung dating.
Hihingi ko ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko.
Uwian na kami.
Ay, ala na.
Uwian na kami. Pinas!
Naligaw na ng landas to mga nangalakal na lang.
Nangalakal po kami.
Again pala pag
Kala nyo ba sa U S lang may homeless? Meron din dito.
<laughs> Oh, kumusta naman kayo? Kaya pa ba?
Kaya ba? Kami pa, Pinoy.
<laughs> Anak ng toko.
Hanggat may kinakain, hindi kami uwi.
<laughs> May cruise. May...
Sa Pilipinas po, ito kinikilo. Magkano kilo sa Pilipinas?
Hmm, gaano ba yan?
Oh, magkano, boss?
Di ko alam kung magkano man eh.
Dito, per peraso, two kroner.
Oh, mahal na yun.
Ang two kroner ko sa Pilipinas, di sa sais pesos. Eh, magkano? Oh, marami na to. Kaya yung mga nagbobote sa Pilipinas, <laughs> dito kayo pumunta.
<laughs>
<laughs> Kikita kayo ng malaki dito.
Kikita kayo ng malaki. Uh.
Sa Pilipinas, kilo-kilo. Ngayon po, dito, dito sa Greenland, di ba sinasabi sa abroad, pinupulot ang pera.
Mm.
Ipapakita ko ko sa inyo ang literal na namumulot ng pera dito, ha?
Yeah.
O, eto na.
Ayan oh, meron oh, tinapon oh. Sayang yan oh.
O, pera to, two kroner.
<laughs>
Yes, ito pa oh.
Ayan oh, na, uh, basura na oh.
Ito, ito ang totoong namumulot ng pera dito.
Ayun pa oh. Oh, ayun oh. Ayun oh.
Saan ba?
Ayun, di ba yun? Pati ba yung plastic na yan nabebentahan?
Saan?
Oh, nabibinta yan.
Hindi rin.
Oh, nabenta yan, nabenta yan.
Hindi ata, yung ganyan.
Hindi, nabibenta yan.
Yan, bilog yan eh.
Nabibenta yan.
Nabibinta yan.
Yan pa.
Ang dami natin kalakal, oh.
Ito ang literal na namumulot ng pera talaga sa abroad. <laughs> Ang pera pinupulot lang dito.
Ay, kabayan, oh.
Oh.
Oh, saan pa po?
Marami na, oh. Inikot ko yung ano, buong...
Marami na kami. two kroner yan ha.
Oh, grabe oh.
Ang isa niyan, two kroner.
Eh, inikot.
Pera na.
sixteen pesos sa atin sa Pilipinas.
Oh.
Dito, two kroner.
Ay, grabe.
Yung buong barangay dito, inikot namin nung kumita. Nangatok din kami sa kapitbahay.
<laughs>
Pag kami medyo kumita ng konti, magpapagawa kami ng sidecar dito. <laughs> Bote, Jario Karapa.
Bato dyan ay binibili, oh.
Akala nyo. Kaya po ba yung mga nate-terminate? Uwi na daw kayo ng Pilipinas ah.
Hindi kami uwi.
<laughs> Go home, go home.
Magbobote na lang kami rito. Magbobote.
Malapit na kin... Mapigtas na, malapit yung mga baka na yan.
Alam mo, alam mo, alam mo, Totoy. Pag ito nabenta ko, bibili ako rito ng lagaring bakal kasi ang dami ko lalagariin dyan. <laughs> Pakita mo, boss, yung mga lalagariin ko dyan.
Ayan. Oh.
Ayan. Lagaring bakal lang ang katapat niyan.
Maraming mga junk shop. Puro mga junk shop dito eh. Ano, tagirap na kayo. Tag ay, ano, may...
Ano buhay natin eh.
Ayan, okay, magbenta na kayo ng pagkakakitaan nyo.
Ako lang mga Pinoy dito. Talaga sakit ng ulo pag nalabas. <laughs>
<laughs> Kahit saan ang Pinoy eh. Basta Pinoy!
Sa Pinoy sila, mga purwin eh. Pagkaiingay, basta lumabas ng bahay. <laughs>
Nagkatulan din.
Oo.
Noisy people, noisy!
Noisy balasi.
<laughs>
Lagi nyo sinisita yung mga Pinoy maingay.
Sila ng bote. Okay. Benta nyo na yan. Nang kumita kayo. Hello.
Oh, dito po, ito, magbebenta na kami.
Ayan, nagbebenta na sila ng kanilang mga lata-lata.
Sisirain natin masin yan, kakahulog.
Nakabenta ka na, Je? Napakabilis mo talaga. Ayan.
Kabayan, ito po, oh, magbebenta na kami dito.
At ano to, par?
Ayan, bebenta na sila ng lata nila.
Paano ba to?
Ihulog mo na, ihulog.
Hulog mo lang. Kailangan mo na masanay, yan na yung maging buhay mo.
Dahil po dyan.
<laughs>
Wala na tayong trabaho. Ang buhay mo na lang is magbenta.
Oh, di ba?
Oh.
Gan ganito junk shop dito.
Ito.
Oy, isa-isa lang. Kumuha ko itlog, isa-isa lang.
Ah, may ano, may bumalik.
Oh, remove. Tapos i, ano, re.
Isa-isa lang.
Yan, oh.
Yan, by one by one by one.
Kawawa naman ang mga ano to, nagbebenta na lang.
Tingnan nyo, oh, twelve kroner na kagad kami.
Huwag mo ibisyo yan, ha?
Laki, oh.
Dami pala nito. Oh, yung kagabi lang?
Oh, malaki-laki kikitain nito.
Hindi, ano pa to? Yung akin pa sa loob.
Hinihikayat ko yung mga magbobote sa Pilipinas, <laughs> dito na kayo magbote.
Pre, magkuha ka na ng mga ano mo, lulutuin.
Saga ang benta lang.
Oh.
Sana umabot to ng pang isang buwan.
Yung mga mag... Oh, tingnan mo, thirty-two kroner
Matagal.
Marami dito.
na.
Yung isang plastic ko, fifty kroner na eh.
Ha?
Ah, naka fifty kroner ka?
Mm.
Laki din, ano?
Isang plastic.
Kanina?
fifty kroner.
Ilang piraso ba ito?
Against the light kasi dito eh.
Mga ano yun siguro, fifteen.
Ayan po, nakapag... Oh. Kabayan, nakapagbenta na po siya.
Ayan po, nakabenta na siya. Magkano
Ito po.
Ilang...
nabenta mo?
fifty kroner.
Oo.
Ilang, ilang buwan ka na po ba nangangalakal?
twenty-five bottle lang yun.
Ah, twenty-five.
<laughs> Mga naipon lang.
Wala ka sa akin, dami ako nakuha, oh.
Ayan, nangalakal dyan eh.
Eh,
Uy, hala kami. Basta.
Nangalakal ka kasi, kaya marami kang nakuha eh.
ikot ka doon, banda doon, madami doon.
<laughs> Mamulot ka na lang dito. Ang sarap pala mangalakal dito.
<coughs> Kaya yung bunso natin, naghanap ng pagkain, oh.
Ayun yung kasama namin, naghahanap na makakain eh. Mukhang malaki yung kikitain eh. Sa dami na napulot eh. Ayan, seventy-eight na siya oh.
Ano? Wala ka pang kalahati.
Ayan oh.
Na mag-iisang daan na yan.
Magkano na yan? Ayan, oh, eighty kroner na oh.
Dito, lilipat ako.
Oh. Okay lang kayo mga kabayan?
Hawak po kami sindikato dito.
<laughs> Ah, mangangalakal pa po uli kayo, sir?
Oo, oo, oo.
Pagkatapos niyan? Galing naman.
Kabayan, one hundred forty-nine. So sa atin yan.
Ang laki na ng kinita mo, kabayan ah.
So sa atin yan, nakahalaga na ng one thousand plus.
Ah, so one
Oo.
Galing, ano?
thousand na nga siya. Ang galing naman ni kabayan.
one thousand plus na yan.
one thousand plus, ano?
Ang laki ng kinita.
Laki na kinita.
Nangangalakal lang po kami dito.
Laki na kinita. Baka ito, kabayan, pwede pa to.
Walang ano eh.
Ha?
Kabayan, kumikita ka na. Pag malaki mo sabi mo sa Philippines, walang ganyan sa Philippines.
Oh, pwede pa to. Eh, salang mo to kung pwede.
Ayan po yung kinita niya, kabayan. Oh.
Ayaw,
Ayaw.
Ayaw.
binalik. Ayaw. Ayaw.
Oh, naka one hundred fifty-four corona na siya, oh. Ang galing, oh.
Oo. Sige.
Kabayan, may papadala ka na sa Pilipinas niyan. Pwede na ipadala sa Philippines yan, kabayan.
Mukhang ayaw mo na ulitin eh. Nakakangawit yung maglagay. <laughs>
Hello. Ayan.
Yeah.
Ayan po yung kinita niya, oh.
No more.
Oh, one hundred.
Nasa bilang.
Bukas daw may inuman eh. Mag-abang ako doon. Mga...
Ayan po yung kinita niya, oh. one hundred seventy-four corona plus ito pa po sa isa pang basurero.
Oh, tutoy. Tayo na bakit?
Kabayan, sa ka rin pala sa namumulot dyan.
Opo.
Ah, galing ah. Maghahati na lang kayo.
Tinaga ko talaga ikutin tong buong Paamiut.
Oo, oh, bait naman.
Sa tuwing may nagiinuman, nakaabang ako eh.
Taga-abang na lang sa nagiinom. Puro po kasi manginginom yung tao ito, malakas uminom. Kaya namumulot sila ng mga bote, ayan. Pinagtsatsagaan nila. Oh, ang laki na yan, oh. Halos dalawang libo na rin.